Luto na itong si... Whoops! Kumusta mga kaibigan? Luto na ang kamuti. Ito yung kamuti mga kaibigan, pure kamuti. Pure na kamuti. At ito yung karlan. Karlan po ito mga kaibigan. Karlan at sa kamuti, magsama yan kahit saang mundo. Parang mag-asawa po ito mga kaibigan. Saan yung karlan, doon yung kamuti. Saan yung kamuti, nandun doon, doon, nandun doon. <laughs> Ayan, kumain tayo mga kaibigan ng kamuti. Masarap to mga kaibigan, bagong luto, mainit pa. Ito yung buhay probinsya mga kaibigan. Pero mga pagkain ito libre. Nandyan lang sa tabi-tabi. Kumuha ka lang at magluto. Ito yung karlan mga kaibigan. Shout out sa lahat dyan mga kaibigan, sa mga kumakain ng kamuti, kumakain ng karlan, sa loob ng mundo. Shout out sa lahat. At hanggang sa muli. And God bless everyone. Sa lahat ng nanood. Magandang oras o anong hapon. Shout out pa sa aking magandang misis. Kaya hanggang dito lang mga kaibigan, and God bless everyone. Hanggang sa muli sa ating next vlog. Salamat sa panonood.